So, hello mga kabukid. Mayroon pala akong gustong i-share sa inyo, mga kabukid. Ito tungkol sa pag-incubate ng mga itlog. So, itong sa akin, mga kabukid, ay native chicken na eggs. So, ito mga kabukid, simple lang to kasi na pamaraan na pag-monitor ng ating mga papisa para magiging successful yung ating pag-hatch yung mga eggs. So, samahan niyo ako mga kabukid. Ipapakita ko sa inyo. So, ito mga kabukid, ito pala yung ating mga papisa ngayon sa buwan ng Mayo. Katapusan ng Mayo. So, May pala ngayon, May 21. So, malapit na ito mag-hatch mga kabukid ngayon mga May 24. So, ito yung aking ginagawa mga kabukid, oh. Yun, oh. So, yan ang yung air pocket. So, yan mga kabukid. Yan yung ating i-monitor palagi. Kasi pag masyadong mainit yung ating DIY incubator, yan ay bumababa ng husto. Halos umabot ng kalahati. So dapat ganyan lang siya palagi mga kabukid, normal lang yung kanyang air pocket hanggang sa mag-hatch siya. So kapag ganito mga kabukid, yung air pocket natin sa ating eggs, ibig sabihin maganda yung humidity ng ating DIY incubator. So ganito lang yung aking pag-monitor mga kabukid. Kahit na yung aking DIY incubator mga kabukid, wala itong tubig. Yan o. So wala siyang tubig mga kabukid. Pero maganda pa rin yung humidity niya sa loob. At ito pala yung ating second batch mga kabukid. Oh. So, at ito yung ating first batch. So, ganito lang yung pagmamonitor ko mga kabukid. Sa air pocket ko binabasihan yung mga eggs mga kabukid kung okay ba siya o hindi. So kapag ito kasi mga kabukid napuno itong air pocket na to pagdating ng hatching day, ibig sabihin mataas yung humidity ng iyong DIY incubator. So kaya doon nagkakaroon na nalulunod yung mga sisiw. So hindi siya lalabas man siya, kaso lang ayun wala na, patay siya kasi nalunod siya sa tubig. So yan ang dapat natin iwasan mga kabukid. O dapat nandyan lang siya sa 3/4 yung air pocket. Hindi rin pwede na nandito sa kalahati mga kabukid yung air pocket. Kasi hindi makalabas yung sisiw niya mga kabukid. So mahirapan siya. So yan lang mga kabukid. Oh. Ito yung ating mga papisa sa buwan ng Mayo katapusan. At ito yung ating second batch.
So, yun lang mga kabukid. Yun lang yung ma-share ko sa inyo ngayon mga kabukid na doon sa pag-incubate ng mga eggs. So, monitoring lang sa kanyang air pocket para magiging successful yung hatching rate ng yung pagpapisa ng mga eggs. So, hanggang dito na lang siguro mga kabukid. Happy farming sa inyong lahat. So, pasensya na pala kayo mga kabukid kung hindi tayo palagi nag-upload ng video. Kasi busy ako sa trabaho. So, minsan gabi na tayo makauwi sa bahay. So, maraming maraming salamat pala sa inyong lahat mga kabukid na nag-subscribe sa akin. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, maraming maraming salamat din. So, see you in my next video mga kabukid. Happy farming sa inyong lahat. Bye-bye mga kabukid.